Positive target, sir. I repeat, positive target.
Pitong hinihinalang miyembro ng Abu Sayyaf Group ang napatay sa engkwentro sa Sulu.
Dalawang malakas na pagsabog ang yumanig sa Jolo, Sulu kaninang tanghali.
Mundi Sawadjaan is considered as the most notorious Abu Sayyaf.
Naging kampo ng umano'y utak sa Jolo bombing na si Abu Sayyaf leader Mundi Sawadjaan, nakupkop ng militar.
Sinabi nila, kung gusto mo makauwi, hindi ka makauwi ng buhay.
Pinaigting pa ng Armed Forces of the Philippines ang pagtugis sa bandidong grupong Abu Sayyaf.
Pumunta siya dito, hoping na baka mas maluwag dito. But sa tingin ko, nagkamali siya.
Hindi ko malilimutan ang dekada 90. Sa dekadang ito, nagsimula ang aking karera sa pamamahayag, kung saan malaking bahagi nito ay aking ginugol sa pagbabalita ng mga nangyayari sa katimugang bahagi ng Pilipinas, ang Mindanao. Mula sa mga engkwentro sa pagitan ng pamahalaan at ng mga rebeldeng MNLF, MILF, hanggang sa mga kidnapping at iba pang mga karahasan, lahat ng ito ay naging parte na ng aking pang-araw-araw na buhay bilang isang TV journalist. At sa dekada ring ito, nabuo ang panibagong giyera na magiging bahagi ng aking makulay na karera. Sa pagsisimula ng dekada 90, itinatag ang grupong Abu Sayyaf sa pangunguna ni Abdurajak Abubakar Janjalani. Mula noon, kakaibang klase ng paghahasik ng gulo ang dala ng grupo, dahilan upang kilalanin ito bilang isa sa pinakamarahas na teroristang grupo sa Pilipinas. Personal kong nasaksihan ang tindi ng kakayahan ng Abu Sayyaf. Sangkot ang grupo sa large-scale bombings at pag-atake, gaya na nangyaring massacre sa bayan ng Ipil na nooy bahagi ng Zamboanga del Sur taong 1995. Lalo ring kinatakutan ng Abu Sayyaf dahil sa isinasagawa nitong pangingikil, assassination at kidnapping na akin ding mismong naranasan. Taong 1994, sa kasagsagan ng aking coverage sa kinidnap na Amerikano sa Sulu, nang ako'y binihag ng Abu Sayyaf sa bayan ng Patikul.
Tinutukan ng baril ang aking ulo habang pikit mata kong hinihintay na lamang na pumutok ang baril na iniumang sa akin. Sa loob ng maraming linggo na ako'y nasa kamay ng Abu Sayyaf, itinuring ko ang bawat araw na lumilipas bilang pagkakataon na maunawaan ang kanilang ipinaglalaban. Sa saliw ng madamdaming pananampalataya kay Allah, naramdaman ko ang kapayapaan sa sarili sa kabila ng aming naging sitwasyon na sa loob ng panahong yun, patuloy ang pagpapatrol ng mga militar upang ako at ang aking mga kasamahan ay hanapin at i-rescue mula sa mga kabundukan. Mula nang makalaya, ipinagpatuloy ko ang aking dedikasyon na bigyang pansin ang nangyayaring tunggalian sa pagitan ng iba't ibang puwersa na kalaban ng sandatahang lakas ng Pilipinas. Lalo pa at sa mga taong lumipas matapos ang aking pagkakabihag, hindi mabilang na insidente ng kidnap for ransom sa mga inosenteng individual ang pakana ng Abu Sayyaf. Pag-atake nito sa mga kasundaluhan at paghahasik ng kaguluhan sa mga pobreng pamayanan. Nang magbalik ako sa Sulu noong 2020 para sa programang Magandang Gabi Pilipinas, aking nasaksihan ang mas pinatinding kampanya ng gobyerno laban sa Abu Sayyaf sa lalawigan ng Sulu. Isang dibisyon ang binuo para tutukan ang pagpuksa sa teroristang grupo. Ito ang 11th Infantry Division na nakabase sa bayan ng Jolo, ang kabisera ng lalawigan. Sa pagkakadestino ng libo-libong sundalo sa Sulu, kapansin-pansin ang paghinto ng mga insidente ng pangingidnap ng Abu Sayyaf. Humina man pagdating sa bilang ng combatants, hindi pa rin maisasantabi ang kakayahang makapanggulo ng Abu Sayyaf. Lalo na at buhay pa rin noon ang ilang lider nito na pilit pa rin nanggagambala sa kapayapaan ng lalawigan. Umaga ng January 27, 2019, nang ginulantang ng dalawang pagsabog ang Our Lady of Mount Carmel Cathedral sa Jolo. 20 individual na pawang mga dumalo sa misa ang nasawi sa pag-atake, habang higit 100 naman ang sugatan. Agad na inako ng Islamic State o ISIS ang responsibilidad sa pagpapasabog. Batay sa investigasyon, dalawang Indonesian suicide bomber ang sangkot sa pag-atake. Bagay na kinumpirma ng Indonesian National Police noong July 2019.
Higit isang taon naman ang nakalipas at habang nasa kasagsagan ng pandemya ang bansa, magkakambal na pag-atake ang muling gumimbal sa bayan ng Jolo, di kalayuan sa pinasabog na simbahan. Tanghali ng August 24, isang motorcycle bomb na nakapwesto sa likod ng military truck ang sumabog sa Paradise Town Plaza sa downtown Jolo. 6 na sundalo, 6 na sibilyan at isang police officer ang nasawi, habang 69 na katao ang sugatan. Makalipas ang isang oras, isang babaeng suicide bomber ang nagpumilit na pumasok sa kinordonahang lugar. Habang pinipigilan ng isang sundalo, pinasabog ng suicide bomber ang dala niyang bomba na siyang kumitil sa buhay nito at sa sundalong pumigil sa kanya, habang 6 na pulis ang sugatan. Tandang-tanda pa ni Nooy Commander ng 35th Infantry Battalion na nakakasakop sa Metro Jolo na si Colonel Wilfredo Borgonia ang epekto ng nasabing pag-atake.
During that time, maraming naging casualty, lalong-lalo na yung civilian. Yung mga military rin, naging casualty, most of them came from other battalions na nag-purchase lang ng mga abisto nila dito sa bayan.
Tumigil ang galaw at aktibidad sa bahaging ito ng Jolo. Mangilan-ngilan na lang ang mga taong dumaraan sa lugar. Sarado rin ang mga establishmento na malapit sa pinangyarihan ng pagsabog.
Whole Jolo, walang nakakapasok. Tapos talagang sanitize muna natin lahat yung area to prevent another bombing. All civilians were prevented to come in to conduct business during that time.
Medyo mabigat ang epekto ng terrorism dito sa Sulu. Yung extortion activities, we have roadside bombing, we have encounters, yung mga police natin, they're being executed, yung mga sundalo natin. Ang pinakamabigat dyan is that na-paralyze talaga yung mga services. Malaki ang epekto because it has terrorized the whole of Sulu.
Lumalabas sa investigasyon ng ASG sub-leader na si Mudzrimar Mundi Sawadjaan ang itinuturong mastermind sa pagsabog noong 2019 sa Jolo Cathedral at noong 2020 sa downtown Jolo.
Accordingly, under kay Sawadjaan yon, si Mundi. Siya yung nag-rig ng trigger ng suicide bombers.
Bunsod ng mga pag-atake, iniutos ni Nooy Pangulong Rodrigo Duterte ang pinaigting na operasyon para tugisin ang mga nalalabing kasapi ng Abu Sayyaf Group.
The strategy is very clear for us. The 11th Infantry Division and the Joint Task Force Sulu is that we have to address the Abu Sayyaf as a group. So we have to eliminate the Abu Sayyaf and then we have to address the support system ng community nila.
Simula ang campaign namin dito sa mga Sawadjaan, 2020, we initiated a Massive operations against the group of Hatib Sawadjaan, the senior Abu Sayyaf leader in Sulu.
Ang ngayoy Western Mindanao Command Chief na si General William Gonzales ang nooy nagsilbing commander ng Joint Task Force Sulu na naatasang manguna sa pagsawata sa magkakaanak na Sawadjaan. At noong 2020, iniulat ng Philippine Army na malaki ang tsansang patay na ang ASG commander na si Hatib Hajan Sawadjaan, matapos itong mapuruhan sa naganap na engkwentro sa pagitan ng Abu Sayyaf at militar sa Patikul noong July 6.
Operation was successful. We neutralized Hatib Sawadjaan, and after that, the group of Hatib Sawadjaan na disorganized and they separated in small groups. Since they need more resources for their operation and for their survival, they planned to kidnap.
Muli akong nagbalik noon sa Sulu sa parehong taon para i-cover ang Operation Perfect Storm, ang kampanya ng JTF Sulu para pigilan ang planong kidnap for ransom sa mga negosyante sa Surigao. Lingid sa kaalaman ng ASG, patuloy ang pagmomonitor sa kanila ng tropa ng pamahalaan.
With the fusion of different intel units at saka mga information coming from the civilians, sa mga tao.
May na-recruit kami na Abu Sayyaf sub-leaders na kasama ni na Mundi, na siya yung nagbibigay ng report sa amin na nagsabi na may plan sila na magkidnap.
Nang maberipika ang nagbabadyang pangingidnap, nagplano ang mga pinagsanib na puwersa ng Armed Forces para mabulilyaso ang aktibidad ng Abu Sayyaf. Kaya noong November 3, nang makumpirma ang pag-alis ng bangka sa bayan ng Indanan, sinundan ito ng isang multipurpose attack craft o MPAC ng Philippine Navy habang nakaantabay ang attack helicopter ng Air Force. At ilang sandali lang, umaatikabong palitan ng mga bala ang umalingawngaw sa gitna ng karagatan. Nagawa pang mabangga ng MPAC ang bangka ng ASG, dahilan upang lumubog ang kalahati nito.
Sigurado tayong na-neutralize to at kasama tong lumubog dahil na isang oras na inikot-ikot ng assault boat yung vicinity, pati yung ating attack helicopter talagang sinuyod yung location ng encounter. At hindi ito basta-basta makakalangoy kasi malayo na to sa mga isla.
Ayon kay General Gonzales, 7 Abu Sayyaf ang kasamang lumubog sa bangka. Pawang mga kaanak ni Hatib Sawadjaan ang nasawi sa bakbakan, kabilang ang nakatakda sanang magmana ng liderato ng paksyon na si Manul Sawadjaan. Gayunpaman, Wala sa mga ito si Mundi Sawadjaan.
You found out na hindi kasama si Mundi Sawadjaan. Gaano ba ito kaimportante si Mundi Sawadjaan?
Actually, Mundi Sawadjaan during that planned kidnapping, supposed to be there. Bigla na lang nung paalis na, he decided to stay. So, hindi siya nakasama. So, ang mga nasama lang doon, yung mga pinsan niya.
Dahil dito, nakatuon ang atensyon ng militar sa paghuli kay Mundi Sawadjaan na siyang utak sa ilang pag-atake sa mga sibilyan at sundalo sa mga nakalipas na taon. Sino nga ba si Mundi Sawadjaan at gaano kahalaga ang kanyang papel sa grupong Abu Sayyaf? Si Mudzrimar Sawadjaan o mas kilala bilang Mundi Sawadjaan ay pamangkin ni ASG Commander Hatib Sawadjaan at kapatid nina Madsmar at Manul Sawadjaan.
Si Mundi Sawadjaan kasi is one of the subgroup leader of the Abu Sayyaf. And ang mga members niya rito, yung kanyang mga brothers, kanyang mga pinsan. Other than that, Mundi Sawadjaan is considered as the most notorious Abu Sayyaf because his actions is always aligned with the ISIS.
Ayon sa militar, malaki ang ginagampanan ni Mundi sa operasyon at mga pag-atake ng Abu Sayyaf. Lalo pa at siya ang tagagawa ng bomba ng grupo na ginamit sa mga serye ng suicide bombing sa Jolo.
He was the one making the bombs. So with his skill and expertise in making bombs and the suicide vest, he is very important in the organization.
Naging instrumento sa mga pag-atake ng Abu Sayyaf ang ilang banyagang terorista. Base sa ulat, 17 mga dayuhang terorista na ang nakapasok sa bansa. Bagay na malaki rin ang naging papel kaya natuto sa paggawa ng bomba si Mundi Sawadjaan.
During the height of the Abu Sayyaf, there were foreign terrorists in Patikul, Sulu. Some of which are liaison officers, some of them are experts in making bombs. So, yung mga foreign terrorists sila nagturo dito sa mga Abu Sayyaf. Ito kasi si Mundi Sawadjaan was very interested, not only because he wants to have the skill of making bombs, but he's also mautak din, matalino rin na Abu Sayyaf.
Sa makailang beses na nakaengkwentro ng militar si Mundi Sawadjaan, madalas nitong nasasalisihan ang kalaban. Sa mga nagdaang taon, madalang na rin itong mapaulat na kasama sa mga engkwentro ng militar sa bandidong grupo. Kaya naman kahit natalaga na bilang Westmincom Chief si General Gonzales, hindi pa rin ito tinigil ang pagmonitor sa galaw ng mautak na ASG sub-leader.
Mundi Sawadjaan was my priority in terms of neutralizing the leaders of Abu Sayyaf.
It just so happened that during my time as the commander of 11 Division, hindi ko siya nahuli because very slippery ito eh. Magaling to in terms of evading forces. Lahat ng encounters with his brother, kasama siya doon. But every time there's an encounter, bigla na lang yan sisibat, aalis siya. And the brothers and relatives were also protecting him because they know that Mundi Sawadjaan is very important in their organization.
Sa kabilang banda, para sa sandatahang lakas, ang sunod-sunod na pagkakapuksa sa mga prominenteng leader at miyembro ng Abu Sayyaf Group ay malaking hakbang para tuluyang mabura sa mapa ang teroristang grupo. Katunayan, Setyembre nung nakaraang taon nang ideklara ng Sulu Provincial Peace and Order Council na sa wakas ay Abu Sayyaf free na ang probinsya ng Sulu.
Lahat ng barangay dineclare na by resolution na Abu Sayyaf free na sila. And then pag nakuha na ng lahat ng barangay, yung munisipyo mismo. So all the 19 municipalities were declared as Abu Sayyaf free. And then finally, si Governor is noong September 7, nag-declare siya ng Abu Sayyaf free yung buong Sulu.
Iba na ngayon ang sitwasyon kagaya noon. So noon, pag kami lumalabas doon ay parang naka full battle gear kami lahat. Sa ngayon, malaki. May mga nakamotor na nga dyan, ang mga sundalo, pulis, na malayang gumagala ngayon sa bayan.
Subalit malaking katanungan pa rin sa marami kung tunay nga bang malaya na mula sa presensya ng Abu Sayyaf ang Sulu dahil ilan pa rin sa mga miyembro at lider nito ang hindi pa natutugis. Nasaan na kaya mga ito? Posible kayang maghasik pa ng kaguluhan ang natitira nilang puwersa, lalo pat hindi pa napapasakamay ng pamahalaan ang ASG bomb expert na si Mudzrimar Mundi Sawadjaan.
Magandang gabi, Pilipinas!